Direkta mo na lang, kuya. O, sir. Kuya to, direkta mo na, kuya to. Dikit mo.
Wala apoy.
Wala. Sige pa, isa pa, kuya.
Ha?
Sige pa, isa pa. Wala. Wala, kuya.
Wala talaga.
Direkta mo na lang muna. Mamaya, may ano.
Hindi maglusot yung ano. Malayo.
Subukan mo muna.
Pundido na kagad ito. Pag pundido na kasi yung sparkplug, hindi na magtagos. Ilapit mo ganyan. Tadyakan ko.
Saan?
Huwag umapoy niyan.
Ay, ididikit.
Huwag mo idikit. Pero ilapit mo lang.
Lapit mo lang, lapit mo lang.
Ilapit mo lang.
Wala. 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 Wala, kuya. Walang apoy.
Yan susi mo. Susian mo. Yan, subukan mo sila.
Ayan, meron. Meron.
Meron.
Oo.
Subukan mo ano yan.
Yan. Iyan mo.
Yan mo dyan.
Meron. Nag-static siya. Meron. Meron, meron. Oh, meron, meron.
Ayan, ang tumutunog eh.
Oh. Oh, ikabit mo na raw.
Sana nga. May gas. May gas yan.
Tingnan natin kung aandar. Sana umandar para walang gastos.
Kahit walang ano, baterya, no?
Ano nangyari? Ba't mo? Uy! Tandaan lang to. Ano sira?
Baterya.
Hindi na! Dito! Ayaw ba?
Ayaw nga, kaya nga inaano kita kanina ng series eh.
Baterya, baterya.
Ayaw mo man ng series.
<laughs> Ayaw magpasiris talaga eh.
Wala akong ma-series. Palitan ng baterya, hindi ba pwede?
Wala, wala boss, wala boss.
Palitan ng baterya doon. Kaya na wala na naman ano.
<laughs> May pumasok na naman. Pinasukan na naman. Patay na, patay na. Oh, yari na naman tayo dyan.
Ano na kung charge yan?
Eh, may tutulong naman yan eh. Kambihira ka naman.
Pati spark plug, palitan. Wala turbo. Try mo muna palitan yung spark plug.
Nabasa na. Pag ganyan ang kabasa na,
Wala na yan.
ibig sabihin, mahina na talaga yung
Umiigop yan. Palitan na lang yung spark plug.
hindi na nga, ginigisa na.
Malakas yung kuryente to.
Malakas.
Malakas dyan oh, sa ano. Dito pa tinanggal na to.
Sa mano-mano.
Oo. Pagdating dito, wala na.
Wala na. I-check mo nga yung dugtungan nito to. Tanggalin mo. Kung pasok yan doon sa ano.
Pasok.
Hindi, i-check mo muna.
Ito, tanggal yan eh.
Yan na, ganun. Ay, wala.
Tanggal mo na yan.
Maayos. Maayos to. Oh, spark plug na talaga yan.
Tanggal mo na. Spark plug to.
Spark plug palitan nyo muna. Kung malakas yung ano, baterya, spark plug. Tsaka yung asan yung terminal?
Terminal na ang ito.
Lagyan mo ng grasa.
Lagyan daw ng grass. <laughs> Hindi na pumasok yung ano yan. <laughs> So, talaga tong... Ay, naka Diyos ko. Nagkakatawaan na naman dito. Abote, lumayas yung isa.
Tanggalin mo muna yung ano, baterya po. Ito, tanggalin mo. Lagyan natin ng grasa. Para malinis.
Nagdulas tuloy.
Hindi! Para mawala yung umod yun. Ayan o, dumikit yan, yung umido niyan. Isa sa...
Palitan na lang natin.
Doon sa tawid lang eh, no?
Oo, sa tawid lang. Banda kaliwa ka lang tumingin.
Kaliwa yun, kaliwa.
Kaliwa dito?
Oh, banda rito. Pag tumawid ka ng Plaridel.
Hindi, tumawid ka doon. Tapos banda kaliwa ka lang
Basta diretso nyo lang yung stoplight
Oo.
tumingin.
na yan.
Oh, nakita mo yung mga tricycle?
Tawid ka doon.
Bakit doon? Hindi ba pwede ron?
Yun, tapat. Oo.
Mahal dyan?
Bandang kaliwa lang.
Diyan sa tawid, sa katabi ng mga labahan.
Laundry.
Laundry. Basta banda kaliwa ka lang tumingin. Lampas ka lang konti ng mga tricycle.
Malakas yung ano, no? Malakas yung power sa labas, pero pag pumasok sa may makina, nawawala yung ano.
Ano naman yun eh. Maganda nga ito, kaya nakalabas yun adjustan sa
Para saan to?
mga adjust ng andar.
Ah, yung ano, yung heat, parang heater.
Oo, ipindot sa nila.
Ah, ganun. Heater pala ito guys, oh. Anong ano to? Ah, ras. Ras pala ito guys, yung aming binibidyohan ngayon. Hindi umandar. Malakas. Malakas, oh.
Pisik ko.
So kahit na anong padjak guys sa ano, sa kickstart, wala, hindi gumagana. Pero pag tinitesting yung spark plug, may power na lumalabas. Pero pag nirerekta na, wala na guys. So yun, bibili na lang ng ano, ng starter. Sigurado na yan. Pero may napuna ako dito guys eh, yung pinakakarburador niya. Medyo may konting tagas na kuya.
May piston pa pala. Hindi katulad nung sa akong yung servo.
Oo.
Sa kanya piston. Modelo na ito, bakit piston pa?
Anong CC ba nito? 125 ba to? 125 na to? Ah, matulin-tulin na rin pala ito guys kasi 125 na rin pala itong Rush na to. Ah, Rusi! Rusi lang pala ito. So, yun guys, Raya Rusi lang pala ito. Oh. Ayan oh. Ayan, Rusi lang pala ito guys. Shout out sa mga kumpanya ng Rusi dyan. Dati yung sasakyan ko Rusi, medyo binigyan din ako ng 5 taon na serbisyo. Naka-on pa yata kuya oh. Naka-on.
Naka-on naman, wala namang battery.
Oo nga no, hindi ka pala nakakabit. Matagal ako mga katukad na nagkaroon ng Rusi. Yun ang aking sinervice ng 6 na taon, sa loob ng 6 na taon. May mga ano rin mga katukad, may mga problema rin kasi minsan eh, namamatayan ako ng makina sa gitna ng kalsada. Pero yun nga, sa loob ng 6 na taon, maraming salamat din sa Rusi. At nag-transfer tayo guys sa ano sa Honda Click 125. So yun, hindi pa tayo nasisiraan guys. Sa loob ng mahigit isang taon. Saka yung takbo guys ng Honda 125 talagang the best para sa akin. Kahit na yung mga akyatin guys. So ayun, ganun to guys oh. Ayan. Hindi natin pinopromote si ano kasi kilalang kilala na yan eh. Honda 125 yan guys. Talagang the best yan sa ratratan. Ganda guys oh. Sir, paano? Pakuha. Ayun guys, ang ganda oh, kulay blue. Di ba? Ganda ng ano niya. Tapos yung kanyang GB box guys, talagang napakaganda. Magkano kuha mo niya sir?
6,000?
6,000? Uy, mahal, mahal guys. Kasi doon sa ano ko, sa akin, Katukad Vlogs pala ako. Ako nga pala, vlogger pala ako. Eh sa akin, eh, 4,500 yun. Eh, ito talaga ang ganda tingnan eh. 6,000 guys. Wala tayong 6,000. <laughs>
Luma na kasi.
Pero pag bago yan, magkano ang pinaka ano niyan?
Hindi, 6,000, bago ko na po, pero matagal na kasi yun eh.
Pero sa ngayon kaya magkano?
Mura na lang ngayon eh.
Ah, bumaba na rin kasi kaya ano. So ito nadala mo na ito ng ano, probinsya? Natatravel mo na ng probinsya to? Hanggang saan?
Marinduque po.
Ah, taga Marinduque ka? Paano mo ba ako mabibigyan ng ano, ng ideya para makapunta ako ng Marinduque? Saan ako sasakay?
Dito kami dumadaan sa ano eh, sa Rizal.
Ah, Rizal papuntang Batangas, parang ganun.
Ah,
Saan sa Batangas ako pupunta? Halimbawa pupunta ako ng Marinduque. Saan akong pantalan?
ang labas doon sa may Pililla eh.
Pililla.
Rizal, tapos Pililla. Tapos sa ano na,
Ah, saan yung ano niya? Asan yung pantalan niya?
sa Balanacan, sir.
Ah, doon.
Ah, Balanacan.
So pag ito ay sinakay, sa Dalican mismo.
Ano, Dalahican pala. Dalahican. Dalahican, sir.
So ayan guys, sa Dalican daw. Kasi nagpaplano na naman tayo mga katukad na pumunta ng probinsya sa Mindoro. May natanungan na rin kasi natin kayong isang trabante dito, taga Mindoro din. Eh, oo.
Ah, Mindoro, ano yun, sa Batangas yata yun eh.
Oo.
Batangas ang ano, Pierno.
Pero ikaw, sabi sa Mindoro ka.
Hindi, sa Marinduque po ako.
Ah, oo nga pala, Marinduque. Nga pala nga sa Marinduque, sa Mindoro, ano?
Ah,
Oo nga pala. So sa may Pililla pala kami pupunta.
ano, Pao Pililla.
Pililla. Tapos magkano pa ang ano, ang sakay ng ganito sa ano? Sa ano ba yung ferryboat ba yung sasakyan doon?
Dati, ano eh, one
Ferryboat?
barko po.
Ah, barko mismo.
Ah,
Magkano? Magkano ang ano nito, sakay?
1-1-4.
1.4.
Ah,
Hanggang ngayon 1.4 pa rin.
1-4 pa rin.
Pero ano yun, kasama na sa tao.
Kaya lang dati kasama yung angkas, ngayon driver na lang.
Sa 1.4 kasama na yung tao doon.
Dati, pero ngayon hiwalay na po yung ano eh, yung angkas.
Yung pa, ang ano, yung angkas.
Ah, hiwalay na yung angkas.
Magkano ang pamasahe papuntang ano?
Ah, ano sir, mga 350, gano'n.
Ah, 350.
350, 400, gano'n ano.
So hanggang doon na yon.
Ah.
So ayan guys, pag pupunta kayo ng Marinduque, ayan, daan kayo sa may Antipolo, tapos baba kayo ng ano, ng Pililla. Doon ang sakayan papuntang Marinduque. So thank you. Thank you bro. So ayan guys, break tayo dito sa may ano. Uy, yun, naikabit na kaagad. Sana umi-start na. Magkano sa kanila ngayon? 150. Magkapa 150, sandaan.
Yung
Yung binili mo.
120?
Ah, 120. Ah, maganda yung bus.
May babiyahe ka ba Marinduque? Ang sakayan sa Dalahican, Lucena.
Ah, Lahican, Lucena.
Oo, Dalahican.
Ay, yung sabi ni boss kanina, narinig ko sa kanya, Dalahican eh.
Lucena. Lucena.
Lucena, Dalahican.
Right?
Sir, pag tumungtong ba ako ng Marinduque, okay ba doon? Hindi ba, makakabalik pa ba tayo? <laughs>
Wala naman ano doon.
Okay lang. Mamaya baka di na tayo makabalik, sir, ha. Eh, siyempre, nagtatanong-tanong naman tayo, hindi naman taga roon eh. Dadayo lang naman tayo roon eh.
Maraming turista rin doon pupunta.
Ay, ganon. Sige, sige, sige. Ano yan, Kuya Toto, na kinakabit mo? Anong tawag dyan sa ano?
Finger wheel.
Ah.
Hindi, dito pwede yan.
Huwag mo na.
Yun, gumandar na. Spark plug lang palang kailangan.
Puro karga na.
So, ayan guys, oh, gumandar na.
Magpuro karga ng battery.
Yan na pala mga problema guys. Sa milyon na nagkaroon ng ganitong problema, alam na natin mga katukad kung ano yung dapat na ayusin. Spark plug yan mga katukad. Unang-unang titingnan nyo mga katukad yung spark plug. Ayan guys, spark plug. Ayan ang problema guys. Number one na unang-unang titingnan ninyo mga katukad yung spark plug. Tapos pag nalagay na ninyo at hindi pa umandar guys, ang gagawin naman ninyo yung karburador.
Lalo na yung mga nagbabiyahe mga katukad. Dapat may mga experience kayo kung paano kayo mag-aayos ng inyong sasakyan pag kayo nagkaroon ng troubleshooting yung inyong sasakyan. Dapat mayroon kayong kunting nalalaman sa pagpapaandar. Kasi may minsan mga katukad, may napupuntahan kayo na isang lugar na ano, na walang mabibilang ng mga materyales or either na pag halimbawa na magbabiyahe kayo ng malayo guys, magdala kayo ng spark plug. Ganyan. Napaka-importante niyan guys. Kasi mga pagtanggal mga katukad ng flarings, napakadali lang yan eh. Ayan. Okay na. So ibabalik na lang guys yan. Maya maya, okay na. Pwede na naman gamitin guys sa trabaho.
Marga ng baterya. Spark plug talaga. Okay, yung skater nito, lakas kumarga sa baterya. Tinanggal pa lang, may karga na. Sa akin, sira na yung skater yan eh.
So ayun guys, hanggang dito na lang ang video na to. At naipakita ko na naman sa inyo ang isang maliit lang naman na problema. Pero talagang kapupulutan ninyo ng aral kapag kayo nagkaroon ng ganitong problema. Spark plug lang mga katukad. God bless you all mga katukad. Bye-bye and peace.
Tanggal mo.